Ikaw ang gagapang, ang hatol kong gawad, at alikabok ang pagkaing dapat. Kayo ng babae laging mag-aaway, binhi mo't binhi niya'y laging maglalaban. At ito ang dudurog ng ulo mong iyan, at ang sakong niya'y ikaw ang tutuklaw. Eva ang tinatawag ni Adan, ang itinawag ni Adan sa kanyang asawa, sapagkat ito ang ina ng sangkatauhan. Ang salita ng Diyos. Nakahiga ako, nakaidlip-idlip ba? <laughs> Ayan. Tingnan mo naman, no? Natatawa ako. Ginawa tayo ang itinuro ng mga lalaki. Natatawa ako dahil para bang naalala ko, no? Mga ano naman, hindi aaminin. Pag may mga ginawang kasalanan mga lalaki ba, hindi aminin, sabihin pa sa, ikaw ang dahilan kung bakit ako ng babae. <laughs> Kasi ayaw mo kong patabihin. <laughs> Hindi, Shali. Ikatuloy muna natin to. <laughs> Tuloy muna natin to, ha. Ito po ang Salmong Tugunan. Dinggin ang ulat sa inyong mabuting bagay, O lungsod ng Diyos. Tama ba to? Yun ba yung title ko rin? Dinggin ang ulat sa inyong mabuting bagay, O lungsod ng Diyos. Tama ba yung tono ko? DJ, tama ba yun? <laughs> Sa bundok ng Sion, itinayo ng Diyos ang banal na lungsod. Ang lungsod na ito'y higit niyang mahal at alinmang bayan ang angkan ni Jacob. Dinggin ang ulat sa inyong mabuting bagay, O lungsod ng Diyos. Kaya't iyong dinggin ang ulat sa iyong mabubuting bagay, O lungsod ng Diyos, at tungkol sa Sion, yaong sasabihin, ang lahat ng bansay ay masasakupan. Sana'y palalakasin at patatagin ng kataas-taasan. Dinggin ang ulat ng inyong mabuting bagay, O lungsod ng Diyos. Ang poon ay gagawa ng isang talaan ng lahat ng tao'y dooy mamamayan. Ang lahat ng ito ay magsisiawit at pawang sasayaw. Dinggin ang ulat na sa inyong mabuting bagay, O lungsod ng Diyos. Dinggin ang ulat sa inyong mabuting bagay, O lungsod ng Diyos. Amen. Magpuri kang lubusan ng lahat ng bayan. Alleluia, Alleluia, Birhen Maria, mapalad, dapat magpuri ang lahat sa iyo at sa iyong anak. Alleluia, Alleluia.